Ang Aklat ng Mga Hukom, Kabanata Ikadalawa. Mula sa Gilgal, nagpunta sa Bokim ang anghel ni Yaweh. Sinabi niya sa mga Israelita, "Inilabas ko kayo sa Ehipto at dinala sa lupain na aking ipinangako sa inyong mga ninuno. Sinabi ko noon na hindi ako sisira sa ating kasunduan. Sinabi ko ring huwag kayong gagawa ng kasunduan sa mga taga roon. Sa halip ay gibain ninyo ang kanilang mga altar. Ngunit ano ang inyong ginawa? Hindi ninyo ako sinunod. Kaya ngayon, hindi ko sila paaalisin sa lupaing pupuntahan ninyo. Magiging tinik sila sa inyong landas at mga Diyos-Diyosa nila ay magiging mabigat sa pagsubok sa inyo." Matapos sabihin ito ng anghel ni Yaweh, nag-iyakan ang mga Israelita, kaya tinawag nilang Bokim ang lugar na iyon at naghandog sila roon kay Yaweh. Pinalakad na ni Josue ang mga Israelita at kanilang tinirhan ang mga lupaing nakatalaga para sa kanila. Si Josue ay namatay sa edad na isandaan at sampung taon at inilibing siya sa Timnat Heres, isang lugar na sakop ng kanyang lupain sa kaburulan ng Ephraim, sa gawing hilaga ng bundok Gaas. Namatay rin ang buong salinlahing kasabayan ni Josue. Naglingkod ng tapat kay Yaweh ang mga Israelita habang nabubuhay si Josue at ang mga pinunong nakasaksi sa mga kahangahangang bagay na ginawa ni Yaweh para sa Israel. Subalit ang sumunod na salinlahi ay nakalimot kay Yaweh at sa lahat ng ginawa niya para sa Israel. Ang mga Israelita ay gumawa ng kasamaan laban kay Yaweh at sumamba sila sa mga Baal. Tinalikuran nila si Yaweh, ang Diyos ng kanilang mga ninuno, na nagligtas sa kanila sa Ehipto. Naglingkod sila at sumamba sa mga Diyos-Diyosa ng mga bayan sa kanilang paligid. Kaya nagalit sa kanila si Yaweh. Tinakwil nila si Yaweh at naglingkod sa mga Baal at kay Astarot. Dahil dito, nagalit si Yaweh sa Israel at sila'y hinayaan niyang matalo ng kaaway at samsaman ng ari-arian. Tuwing makikipagdigma sila, hindi na sila tinutulungan ni Yaweh tulad ng kanyang babala. Kaya't wala silang kap- kapanatagan. Dahil dito, ang Israel ay binigyan ni Yaweh ng mga hukom na siyang magliligtas sa kanila sa kamay ng mga mananakop. Ngunit hindi rin nila sinunod ang mga hukom na ito. Tinalikuran ng mga Israelita si Yaweh. Ang katapatan ng kanilang mga ninuno kay Yaweh ay hindi nila pinamarisan. Lahat naman ng hukom na isinugo ni Yaweh ay pinatnubayan niya at iniligtas niya ang Israel sa mga kaaway habang nabubuhay ang hukom. Kinaawaan sila ni Yahweh dahil sa kanilang mga daing bunga ng hirap na dinaranas nila. Ngunit pagkamatay ng hukom, muli na namang sumasamba sa mga Diyos-Diyosan ng mga Israelita, higit pa sa kasamaan ng kanilang mga ninuno ang kanilang ginagawa. Hindi nila maiwasan ang kanilang masasamang gawain at katigasan ng ulo. Kaya lalong nagalit si Yahweh sa kanila. Sinabi niya, "Sumira ang mga Israelita sa kasunduang ibinigay ko sa kanilang mga ninuno dahil sa pagsuway nila sa akin. Hindi ko na palalayasin ang natitira pang Cananeo sa lupaing iniwan sa kanila ni Josue nang siya'y namatay. Sa pamagitan ng mga bansang ito, masusubok ko kung ang Israel ay susunod sa aking mga utos tulad ng kanilang mga ninuno." Kaya hindi agad pinaalis ni Yahweh ang mga tao sa mga lupaing hindi nasakop ng mga Israelita noong buhay pa si Josue. Ang Aklat ng Mga Hukom, Kabanata Ikatatlo. Hinayaan ni Yahweh na manatili sa lupain ang ilang mga bansa upang subukin ang mga Israelitang hindi nakaranas makipagdigma sa Kanaan. Ginawa niya ito upang turuang makipagdigma ang lahat ng salinlahi ng Israel, lalo na ang mga walang karanasan sa digmaan. Ang mga naiwan sa lupain ay ang limang lungsod ng mga Pilisteo, lahat ng lungsod ng mga Cananeo, mga taga-Sidon at mga Hivita na nanirahan sa bundok ng Lebanon, mula sa bundok ng Baal Hermon hanggang sa Pasong Hamat. Ginamit sila ni Yahweh upang subukin kung susunod o hindi ang mga Israelita sa mga utos na ibinigay niya sa kanilang mga ninuno sa pamagitan ni Moises. Kaya nanirahan ang mga Israelita sa lupaing iyon kasama ng mga Cananeo, Hiteo, Amoreo, Pereseo, Hivita at Jebuseo. Pinayagan nila ang kanilang mga anak na mag-asawa ng mga taga roon at makisama sa paglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Ang mga Israelita ay muling gumawa ng kasamaan laban sa Diyos. Tinalikuran nila si Yahweh na kanilang Diyos at sumamba sila sa mga Baal at sa mga Ashera. Dahil dito, nagalit si Yahweh sa kanila at pinabayaang masakop ni Haring Cushan-Rishathaim ng Mesopotamia. Walong taon silang inalipin ng haring ito. Subalit nang humingi sila ng tulong kay Yahweh, ginawa niyang hukom si Otniel, anak ni Kenas at pamangkin ni Caleb, upang ito ang magligtas sa kanila sa pagkaalipin. Nilukuban siya ng Espiritu ni Yahweh, at siya'y naging hukom at pinuno ng Israel.
Nakipagdigma siya laban kay Cushan-Rishathaim na hari ng Mesopotamia. Sa tulong ni Yahweh, natalo ito ni Otniel. Nagkaroon ng kapayapaan sa lupain sa loob ng apatnapung taon hanggang sa mamatay si Otniel na anak ni Kenas. Muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita laban kay Yahweh. Dahil dito, si Eglon na hari ng Moab ay pinalakas ni Yahweh ng higit kaysa Israel. Nakipagsabwatan si Eglon sa mga Amonita at mga Amaleki. Natalo nila ang Israel at nasakop ang lungsod ng Palma. Labing walong taong sakop ni Eglon ang mga Israelita. Subalit nang muling humingi ng tulong kay Yahweh ang mga Israelita, ginawa niyang hukom si Ehud na isang kaliwete, anak ni Gera, buhat sa lipi ni Benjamin, upang sila'y iligtas. Siya ang pinagdala ng mga Israelita ng kanilang buwis kay Haring Eglon. Kaya't si Ehud ay gumawa ng isang tabak na magkabilay talim at isa'y kalahating metro ang haba. Itinali niya ito sa kanan niyang hita sa loob ng kanyang damit. At dinala nga ni Ehud ang mga buwis ng Israel kay Haring Eglon na isang napakatabang lalaki. Nang maibigay ni Ehud ang mga buwis, pinauwi na niya ang mga nagbuhat nito. Ngunit pagdating sa mga inukit na bato malapit sa Gilgal, nagbalik si Ehud sa hari at sinabi niya rito, "Kamahalan, mayroon po akong lihim na mensahe para sa inyo." Dahil dito, sinabi ng hari sa kanyang mga lingkod, "Iwan ninyo kami," at umalis ang lahat sa harapan ng hari. Lumapit si Ehud sa kinauupuan ng hari sa malamig na silid pahingahan na nasa tuktok ng palasyo at muling sinabi, "May pinapasabi po sa akin ang Diyos para sa inyo." At nang tumayo ang hari, binunot ng kaliwang kamay ni Ehud ang kanyang tabak na nakatago sa kanyang kanang hita at itinarak sa tiyan ng hari. Bumaon pati ang hawakan ng tabak at ito ay natakpan ng taba. Hindi na binunot ni Ehud ang patalim dahil tumagos ito hanggang likuran ng hari. Paglabas ni Ehud, isinara niya ang pinto at tuloy-tuloy na umalis. Nang magbalik ang mga lingkod ng hari, nakita nilang sarado ang pinto, kaya inisip nilang nagbabawas ang hari. Hindi na nila binuksan ang pinto at naghintay na lamang sila sa labas. Inabot na sila ng pagkainip, ngunit hindi pa lumalabas ang hari. Kaya binuksan na nila ang silid nito at nakita nilang patay na ang hari.
at nakahandusay sa sahig. Samantala, malayo na ang narating ni Ehud habang naghihintay ang mga lingkod ng hari. Nakalampas na siya sa mga inukit na bato at tumakas papuntang Sierra. Pagdating sa kaburulan ng Ephraim, hinipa niya ang trumpeta at nagsidatingan ng mga Israelita, at mula roon, pinangunahan niya sa pakikipagdigma ang mga ito. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin. Pagtatagumpayin kayo ni Yahweh laban sa mga Moabita." Kaya't sila'y sumunod sa kanya at nasakop nila ang tawiran ng mga Moabita sa Jordan. Wala silang pinatawid doon kahit isa. Nang araw na iyon, nagwagi ang mga Israelita laban sa mga Moabita. Nakapatay sila ng mga sampung libong Moabita na pawang matitipuno at malalakas. Wala ni isa mang nakatakas. Mula noon, nagkaroon ng kapayapaan sa lupain sa loob ng walumpung taon. Sumunod kay Ehud si Shamgar na anak ni Anat. Iniligtas din niya ang Israel nang patayin niya ang anim na raang Pilisteo sa pamagitan ng isang tungkod na pantaboy ng baka.